Pupunta nga pala ako nito sa Navotas City, no? Kasi kinuha tayong ninong, binyag ng anak ni Rinoa. Walang Diyo, inabutan kami ng traffic sa daan. Ay, hindi na pala traffic, ayun! Eto nga pala bininyagan guys, yung anak ni Rinoa, no? Sayang nga, hindi kami nakaabot sa simbahan eh, kasi inabutan kami ng traffic sa kalsada. Ang cute-cute naman ng inaanak ko. Teka lang, bakit naka-video? Sabi ko picture eh. Dahil may binyagan, syempre may food tripan. Kaya tamang kuha na dito si Batang Sesto ng kanyang food trip. Syempre ako kukuha rin ako dito, no? Ay, nagpakuha lang pala ako. Nagpakuha nga pala ako dito ng dalawang fish fillet, no? Para hindi malungkot yung isa. Humingi na rin pala ako dito ng beef broccoli, no? Grabe, ang sarap nito. Paborito ko yan. Sabi ko nga, isa pang sandok eh. Kasi paborito ko yan. Diyan din ako pinaglihi. Uwe, diyan daw pinaglihi. Ayun, sinandukan ulit ako. Sabi ko naman, pengi ako ng isang puno. Kaya binigyan ako ng isang puno. Humingi na rin pala ako dito ng ano? Ano nga ba tawag dyan? Ah, basta creamy chicken. Teng, may kain lang, Teng, ha? <laughs> Kain na, par. Huwag ka mahiya, par.
Ito. First bite. Shout out sa mga Hindi, may gawaan doon sa baba.
Ano ba't may sauce sa'yo? O sige, okay lang yun, pare. Uy! <laughs> May kain muna tayo sa binyagan, ha. Yummy. Pare ka na to, manok?
Manok yan, pare ko.
Manok, pare. Yummy, pare. Pagka-uwi ko nga sa amin, nakaramdam na naman ako ng gutom kaya naisipan kong pumunta sa ref para tingnan kung anong pagkain meron doon. Pagtingin ko nga, may tira pa pala akong pagkain kagabi. Meron nga palang konting kanin tsaka siomay. Kumuha na rin pala ako dito ng itlog tapos kumuha na rin pala ako dito ng hotdog. Kasi naisipan kong lutuin ulit siya, guys. Hiniwa-hiwa ko nga pala sa maliliit itong siomay, no? Ihahalo ko nga pala to sa kaning lamig. Hiniwa-hiwa ko na rin pala dito yung hotdog, no? Bawat side hiniwa-hiwa ko. Pagkatapos ko nga pala maghiwa, eh magpiprito na nga pala ako dito ng mga tira kong ulam, no? Kapag naprito na yung kabilang side, syempre ibabaliktad natin yan para hindi masunog. At ayan, luto na siya guys, oh. Eh luto naman talaga yan, niluto mo lang ulit eh. Ang sunod ko nga pala ditong gagawin guys, eh magpiprito naman tayo dito ng itlog. Ayun, perfect. Pag perfect yung pagkalagay mo sa itlog, syempre i-scramble na natin yan, oh. Tapos ilalagay na natin yung kaning lamig. Wala dyan, nakalimutan kong iprito tong hiniwa-hiwa kong siomay. Isama na rin natin yan dyan, tapos i-mix-mix natin, tapos lalagyan natin ng seasonings, konti lang. At wala, finish na. Ilalagay na natin yan sa mangkok, tapos ilalagay na rin natin itong mga pinrito nating ulam. Nilagyan ko na rin pala ng chili flakes pang design. Tapos lalagyan natin ng chili garlic oil. Kaya tara, food trip na tayo.
Ito nga pala yung tira-tira namin kagabi. Tikman natin, pare. Init-init po. Anghang ng chili oil ah. <clears throat> Isa pa. <clears throat> Sarap. Sarap na ito guys oh. Tira namin kagabi. Sarap. Pinrito ko.
Ano talaga? Grabe. Ang init. <laughs> Ito, sure ball. Di na ito mainit. <laughs> By the way guys, Japanese siomai nga pala to, no? Siomai, oh. Yung tirang siomai, pork siomai.